Noon pa man ay problema na sa Baguio City ang koleksyon ng basura. May mga pagkakataong hindi raw nakokolekta sa tamang oras ang mga ito dahil sa kakulangan sa kagamitan gaya ng mga truck. Ito ang nais noong mabigyang solusyon ni former Councilor Rufino Panagan nang maupo siya bilang Liga ng mga Barangay President.
Palaging ang sinisisi ng CEPMO ay ng GSO na kung hindi makolekta ang basura, ang barangay officials ang nasisisi. Kaya binalik din namin yung tanong sa kanila, eh, bakit kami ang sisisihin, eh, kayo naman ang may trabaho na kolektahin. Ang sinabi nila, kulang daw yung mga trucks na pang kolekta ng basura, especially sa mga masisikip na lugar. Kaya napag-isipan ng ABC board noon na gumawa kami ng fundraising para makabili kami ng truck. Kaya yung na-raise namin na pondo noon, binili namin ng limang truck na pang garbage.
Ito po ang mga numero para sa bingo. Ito, kompleto po yan mula
Bingo sa barangay ang napili nila noong paraan ng fundraising activity na isinagawa sa Outlook Drive, Military Cut-Off at Trancoville Barangay. Ang problema, sinita at pinatigil sila ng pamahalaang lungsod sa pangunguna noon ni former Mayor Braulio Yaranon dahil sa di umano'y pagiging illegal nito. Wala rin daw silang permit mula sa PAGCOR na siyang nagbibigay ng lisensya sa mga bingo games sa buong bansa. Dito na napiling magsampa ng kaso ng ABC Board laban sa pamahalaang lungsod. Nilitis ito sa Regional Trial Court Branch 5 ng Baguio City at nanalo rito ang Liga ng mga Barangay.
But dito, sinustain ng Regional Trial Court itong power of the barangays to raise funds for their activities. The city government of Baguio at saka yung Solicitor General did not agree with the finding of the RTC. Again, we repeated na autonomous ang fundraising ng barangay. There is no need for permit, not only from PAGCOR but also from the mayor's office because hindi naman siya negosyo. It is a fundraising activity to serve the needs of the constituents ng barangay.
Nakapaloob ito sa Chapter 4, Section 391 ng Local Government Code of the Philippines, kung saan nakasaad na hindi kailangang magpaalam ng mga barangay council sa LGU kapag nagsagawa ng fundraising activities sa anumang paraan. Muli naman itong inakyat sa Court of Appeals ng pamahalaang lungsod at muli nanalo ang ABC. Naiakyat pa rin naman ito sa Supreme Court. At nito lamang April 22, 2025, inilabas ng Korte Suprema ang desisyon at muli nanalo ang Association of Barangay Council ng Baguio.
Ang implication is vast and napakalaki Kasi this now recognizes na lahat ng barangay unit, not only in Trancoville, not only in Outlook, not only in Military Cutoff, pero lahat ng barangay unit dito sa buong Pilipinas ay pwedeng mag-fundraising kahit anong mode ang piliin nila. Except, of course, guided by the rules, no? Pag eleksyon,
Ang kailangan lamang, magkaroon ng resolusyon ang barangay officials kung saan nakasaad na magkakaroon ng bingo sa barangay para makakalap ng pondong gagamitin sa iba't ibang pangangailangan ng mga residente at ng mismong barangay.
Malaki talaga kung successful yung fundraising activity. O, kasi yung fund na malilikom dyan, eh, pangpondo yan sa mga barangays like piyesta o kaya may mga project sila, infrastructure, o kaya eh, kung ano man ang gusto nilang pondohan. Kung sakali man merong magpapalaro sa barangay, as long as this will be redound to the general welfare of the barangay. And it should not be abused.
Maaari itong isagawa sa anumang parte ng barangay o distrito basta't malinaw na ang makakalap na pondo ay para sa mga proyekto at hindi bingo bilang negosyo. Randy Guzman, RNG News.